Nagbabalak po ba kayo kumuha ng brand new na sasakyan? So ano nga ba yung mga dapat nyo po i-consider? Ano yung mga dapat nyong isipin bago po kayo kumuha ng sasakyan? So again, this is Seb po, naging sales agent po tayo for the past 7 years po. Naging agent po tayo sa Toyota and Mitsubishi po. And eto lang naman is parang mga na-encounter ko lang din naman na mga dapat nyo i-consider before bilhin nyo yung sasakyan. Ano nga ba yung mga dapat nyo po i-consider bago kayo kumuha ng sasakyan? Ano po yung mga dapat nyong isipin or dapat nyong pag-isipan bago po kayo kumuha ng brand new na sasakyan? So syempre, marami po tayong nakikita sa social media na mga zero down, low down, yan. So syempre, kapag iisipin po natin, nakita natin siya sa ads na, oh, baba. Kayang-kaya nyo po. Pero wag natin kalimutan or wag natin kalimutan i-consider yung magiging monthly obligation nyo po dyan. So, yan po yung mga pag-uusapan natin, topic natin for today, na ano ba yung mga dapat nyong i-consider bago kayo mag-come up or makapagdesisyon na ituloy po na kumuha ng hulugan na sasakyan. So, para ito pong video na to is syempre para lang din naman makatulong po, maiwasan natin yung mabatakan kayo ng bangko or magkamali kayo sa desisyon kung ano po yung sasakyan na kukuha ninyo. So, syempre, number one po, para po sa akin, so, ito naman po is pwede nyo naman pong sundin or pwede din pong hindi. Or somehow makatulong din po sa inyo po. So, number one po, ano ba yung dapat nyo isipin? Syempre, dapat may monthly income tayo. Let's say, ang income nyo is 25,000 a month. Ano nga ba yung ire-required na salary mo sa sarili mo para makapagdesisyon ka na kumuha po ng hulugan na sasakyan? So, let's say, ang monthly mo is 17,000. Usually, ang magiging monthly mo for sedan is around mga 16 to 18,000. So, depende po yan sa brand and model. So, i-average natin, let's say 17,000 po yung magiging monthly nyo. Ano nga ba yung required dapat na salary or monthly income para makapagdesisyon ka na ituloy yung pagkuha nyo po ng sasakyan? So, let's say 17,000. Ako po, lagi ko pong parang sinasuggest is at least 4 times po ng magiging monthly payment nyo. So, if 17,000 po yon times 4, bali 17, 34, 68. So, at least 68,000 po. Tama ba? 17, 34, 68. <laughs> Tama, 68. So, at least 68,000 po yung monthly income nyo para hindi po kayo mahirapan. Bakit ko po nasabi yun? Kasi, let's say ang income nyo is 40,000, ang monthly income nyo 40,000, then ang magiging monthly payment nyo sa sasakyan na gusto nyo kuhanin is 17.
100% po ako na po <laughs> nagsasabi sa inyo, mahihirapan po kayo. Pwedeng kayanin pero mahihirapan po kayo. Mahirap po kasi na yung sasahurin nyo is halos sakto lang po doon sa magiging monthly payment nyo. Napakahirap po nun. So kaya sinasuggest ko at least, actually yung iba sinasabi 3 times, pero para po sa akin at least 4 times. And considering po stable din po yung job natin ha. And syempre mas okay kung may other source of income po tayo. Ayan, mas okay po yan. Yun po yung mga example natin. Let's say 17,000 yung magiging monthly mo. So at least 4 times mo. Siguro yung pinaka-least po is 3 times, pero para sa akin 4 times is safe. Then kung okay po kayo sa income, ano yung sumunod na dapat nyo i-consider? So itong pangalawa is connected pa rin sa income. So bago po kayo kumuha ng sasakyan, especially ito sa mga wala talagang idea. So kumbaga first time car buyer, first time po magkakasasakyan, huwag nyo pong kalimutan, bukod po sa income or monthly payment, huwag nyo pong kalimutan na meron po yang maintenance. So isama nyo po sa consideration yung maintenance. Kaya nga po sabi ko dun sa number 1 natin is at least 4 times. Kasi may maintenance po yung sasakyan, meron po yung PMS. So kahit brand new po yan, meron po yung PMS na tinatawag. Merong maintenance na kailangan gawin. Plus yung mga unexpected po na pwedeng mangyari sa sasakyan. Hindi naman po natin masasabi dahil ida-drive po natin yan sa labas. Then yung number 3 is again connected pa rin po dun sa income. So eto po, ahead of time or in advance isipin nyo na rin po. Kakayanin nyo po ba i-sustain yung gastos po sa sasakyan? Kasi pagka naglabas po kayo sa sasakyan, meron po yung gas. So kung aalis-alis po kayo, mahilig po kayong umalis, may toll din po. And then parking. So mga other expenses po, yun po yung number 3 natin. So i-take into consideration nyo din po na kaya nyo po ba i-sustain yung gastos kung magkakaroon po kayo ng sasakyan. So talagang magastos po siya, hindi po siya natatapos lang sa pagka nailabas nyo po yung sasakyan, okay na, idadrive nyo po. Hindi po ganon. So may mga gastos din po tayong gagawin dyan. Yan po. So yung 1, 2, 3, connected po yan sa income po. So yan po yung mga dapat nating isipin. So kung okay po tayo dun sa tatlo at kaya natin, so yung number 4 po para sa akin is yung purpose nyo po, ba't kayo kukuha ng sasakyan? So ito po lagi ko pong sinasabi din sa mga client ko na lalo na yung mga naguguluhan kung, for example, naguguluhan sila pagpasok sa showroom, gustong mag-SUV, gustong mag-pick up. So Ano ba yung purpose, ba't ka bibili ng sasakyan? So, yun yung example. Sige, gawin na natin siya example. So, for example, si client is gusto niya talaga SUV, then nakita yung pickup, gusto niya na mag-pick up. So, naguguluhan siya ngayon. So, yung purpose mo, ano yung bakit ka bibili ng sasakyan? So, kung pang family kasi yung main purpose mo, hindi ko i-recommend sa inyo yung pick up kasi pick up is considered pa rin 5-seater para siyang sedan. Although meron siyang kumbaga kargahan po sa likod, consider 5-seater pa rin po yung loob. Pero kung, yun nga, kung pang family na may purpose mo, syempre ang ire-recommend ko sa inyo is yung SUV kasi syempre yung SUV is family car naman po talaga yan. So, 7 to 8 seater po ang kakayanin. So, actually standard niya is 7 seater pero 7 to 8 kaya naman po. And what else? So, yun yung mga example natin. So, lagi nyo isipin kung ano yung purpose nyo. So, kung ang halimbawa naman, ang purpose nyo sa sasakyan, ba't kayo bibili ng sasakyan is pang service nyo or pang comfort para sa family. Let's say, small family pa lang kayo, meron kayong dalawang anak. Yan. So, yung sedan is okay na po. So, kung ang purpose mo lang naman is hindi sila mabasa, kung halimbawa gusto nyo pang pumunta ng mall or ibang ano, mamamalengke kayo, mag-grocery, and ayaw nyong sumasakay ng tricycle kasi minsan uulan, mababasa po kayo. So, kung yun po yung purpose natin, more on sa pang-service lang, and especially gusto mo yung mas tipid po sa gas, so okay na po yung sedan. So, wag po natin ipilit na mag-SUV kung hindi naman po yun yung purpose nung pagkuha natin sa sasakyan. Importante po yan yung purpose kasi ito po, meron na po akong client na naging ano, nagkamali po ng desisyon. So, isipin nyo ganito po, kukuha kayo ng sasakyan, 5 years pong hulugan or 60 months. Then, nagkamali ka sa desisyon mo na kung anong sasakyan yung kukuhanin mo. Brand, variant, ayan. So, laging pag-isipan ko ano po yung gusto nyo talaga. Kung ano yung gustong-gusto mo na hindi mo pagsisisihan. So, yun. Meron ako naging client na, yun, medyo nagkamali sa desisyon. So, parang 3 months pa lang nakakabayad, na-realize niya na na mali yung naging desisyon niya. So, isipin niyo po yon, 57 months pa yung natitira. So, 57 months ka magsisisi. 57 months mong i-convince yung sarili mo na okay na tong sasakyan na nabili mo. So, yan. Kaya napaka-importante po ng number 4. Lagi nyo pong isipin ano yung purpose o sa pagbili nyo ng sasakyan. So, kung pamorma lang naman and yung income nyo is hindi papasok po or sobrang liit po, let's say sabihin natin 2 times lang ng monthly. So, I suggest wag nyo na po ituloy kasi mahihirapan lang po kayo. Yung forma po kasi is <laughs> madali po gawin yan. Pero yung magiging monthly obligation nyo po, yun po yung mahihirapan kayo. So, ito pong video na to is para lang naman maiwas ko po kayo sa mabatakan kayo ng bangko or masayang yung pera po na binayad nyo sa monthly po. Na halimbawa, nakapag-monthly na kayo ng ilang months, then mababatak po ng bangko. So, sayang po.
And sana po nakatulong po ako sa decision making nyo po kung sakali pong kukuha po kayo ng sasakyan. And huwag niyo po kalimutan i-share itong video para po sakali makatulong po tayo sa mga iba po pong viewers. And don't forget po na i-follow niyo yung FB page namin and subscribe to our YouTube channel. Thank you!